Sa konting awareness, konting awareness lang natin sa mga motor taxi rider, delivery rider na nagbabayad sa atin.
Grabe, lahat yata dito konti kay Sendo. Baka mahirapan si Borg sa ingay dito.
At yung fare niya kasi kahapon nasa mga one hundred thirty-seven lang, tapos binigyan niya ako ng one fifty at sabi niya okay na yan.
Matindi talagang dating ni si Sendo kumpara sa ibang boksingero. Kahit dito na nakabase si Borg sa Japan, na kay Sendo pa rin ang home court advantage. Oo, pero hindi niya pwedeng kuning palusot yun.
But unfortunately, nalugi pa ako ng thirty kasi one thirty-seven nga yung pamasahe niya. Yung isang daan okay naman, goods naman yung isang daan niya. Pero yung fifty pesos niya, siguro, siguro kina-, kinapos siya sa budget.
Ano sa palagay mo? Lamang sa power si Sendo. Lamang naman sa technique si Borg.
Ayan, kalahati lang.
Pero syempre, iba na sila ngayon kaysa nung nakalaban ko.
At yun, buti nga lang, thirty-seven lang yung lugi ko nung...
Pero hindi aabot sa decision yan. Sa bagay. Sino kaya ang makakakuha ng championship belt na binitiwan ni A G Tate?
Pero, di ba? May mga tao pa rin talagang di lumalaban ng patas, di ba?
Ang Aso Lobo ba ng Russia o ang Tigre ng Naniwa?
Naghahanap buhay ng maayos, marangal.
Mapupunta sa isa sa kanila.
Pero, nagagawa pa rin manloko ng kapwa.
Yung belt na binitiwan ni Mister Tate. Yung title na hindi ko naagaw sa
Yun, double check natin yung